Merienda na tayo.
Teo, wow!
Hindi ko na siya nilagyan ng asukal,
Hindi. Ay, po.
Ay, yung padala ni Ma'am Gemma?
Juice.
Oh, may pasalubong pala ang lolo.
Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po kami ng merienda ni Milot. Dahil ngayon po ay sobrang maulan sa labas. Kami po ay nag-iisip ko anong pwedeng merienda. At kami naman po hindi makalabas. Kaya sakto po meron po akong binili kahapon na french fries at cheese powder. Yan po ang aming merienda.
Meron nakatingin si Teo. Hi daw dito, Teo. Hello po.
Hi! Ito po ang aming lulutuin. Yay! <laughs> Ayan po. At yan din po ang cravings ni Milot. Ngayon tag-ulan. <laughs> Oh, labo ko na Teo. Oh, so sweet naman ang bata.
Kiss daw, kiss. Oh.
At nandito rin po pala si Dapo. At mayroon po siyang pinaayos sa akin. Hindi pa rin po siya makauwi dahil malakas po ang ulan. Lagay ko na po yung mantika paprito sa french fries. Habang nagpapainit po ako ng mantika ay gagawa na rin po ako ng sausawan natin. Syempre, ito po ang ketchup.
Ketchup at mayonnaise lang pala na pinaghalo
Alam ko saan gawa itong mayonnaise?
sa itlog. Naamoy ko na.
Mabilis lang pong gumawa ng sausawan. Ito na po agad ang ating sausawan. Guys, at mainit na rin po itong ating mantika. Maglalagay na rin po tayo ng french fries. Favorito ni Milot.
Dagdagan mo parang kakaunti para mabilis makaluto tayo.
Ano na?
Dapat ito na lang yung inilagay mong oil ah.
Ba?
<laughs> Ha?
Bakit? Bakit?
Pamprito, ma-oil.
Nagtimpla na rin po pala ako ng juice. Ito po ay galing po la Ma'am Gemma. Ayan po. Thank you po Ma'am Gemma sa iced tea po.
Iced tea.
Ayan guys, at luto na po itong ating french fries. Ayan ho, dito po natin ilalagay.
Bango.
French fries na French fries na si Milot. Dito ko na lang po ito hahaluin. Ito po yung ano, lagayan po ng biskwit ni Teo. Amoy pang biskwit ni Teo. Una po ilalagay ko na po muna ito sa balde. Marami na rin po pala itong aming naluto. At lalagyan po namin ng cheese powder. At atin pong tatakpan. At atin lang pong kakaluin.
Wow, okay na yun, my love. Ayoko nang masyadong maalat.
Okay na yan. Saan natin lalagay?
Dito na lang at wala namang mantika.
At
Wow.
wow!
O kulang pa. Mamaya na lang uli maglutuhan eh.
Sarap. Ayun yung mga ano. Ito na po yung ating french fries. Pero na po ako natimpla na juice. Kaya po tayo po yung magmerienda na.
Merienda na tayo.
Teo, wow!
Sausaw mo dito.
Sausa mo dito. Sarap. Dito rin po si Dapo.
Hello po.
Paglagay natin ang sausawan dito sila po. Handa po. Pwede pa oh.
Craving satisfied si Milot.
Sarap to. Grabe. <laughs>
Craving satisfying si Milot.
Si mama daw. Ayaw na ni Teo.
Hindi yan. Hindi si manood yan.
Ano yan? Milot ah.
Yung juice po dun sa ano.
Yung padala po ni Ma'am Gemma. Masarap po yung iced tea po na padala po ni Ma'am Gemma. Hindi ko na siya nilagyan ng asukal, han eh.
Kaya nga. Hindi. Magda po.
Ay, yan yung padala ni Ma'am Gemma?
Juice.
Kulay red pala siya eh.
Masarap, mama.
Para po siyang Nestea.
Pahingi ako dito ah. Saka ako dito ah.
Bigyan mo daw sa mama.
Ito ko lang may nire-replyan. Si Posing po ay XL. Ako po. Ano po ang size ng damit ni Teo?
Bahala na.
Pang 2 to 3 years, Teo po ay umayaw na agad. Pwede pa, mama.
Masarap eh, para ring French fries sa Jollibee.
Nahatid mo ba si Dapo?
Ito po.
Ano, ayos. Okay na, isend mo na. January, baka kayo na doon.
Yung games naman pong install na yun ay binilang ko po ay 23.
Eh, kaya pala.
Huh?
Tapos dinilit ko po, nagpasa po ulit.
May lalabas dyan na ano, allow, just don't allow. Pag kunwari minsan pa ano, pag napindot mo lang yung allow, parang pag in-accept mo, pwede na lang pakialaman yung cellphone mo. Parang pwede na lang kontrolin.
Ay siya rin naman po ay puro alaw.
Eh,
Masarap pa pa nga.
Meron po. Nakaya ko nabusog na.
Nabusog ka na.
Thank you sa pamerienda na inabas.
<laughs> sarap.
Alam mo kung bakit ka naging cravings?
Bakit?
Dahil dun sa ano tayo sa Tagaytay, sabi mo, french fries.
<laughs>
Sabi ng bata, alay. Ang alay-alay nila yung french fries, french fries. Ano?
Kasi po dati ng ano, ewan ko po ba't tawa ng tawa si Milot.
Nagpapacheck up yata tayo kay Teo.
Papacheck up. Si Teo po ay parang months pa lang.
Mm.
Parang 6 months. 6 months po lang po si Teo nun. Ay, doon po kami sa ospital ng Tagaytay. Parang sabi po ng nanay doon sa anak niya, French fries, French fries. <laughs> Parang ginagawa.
Hindi na, hindi nanay. Mga bata sila yung nagpe-french fries, french fries.
Ah, maba. French fries, French fries, sabi na po ng mga bata doon sa ospital.
Ganito ang french fries. Ganito, alay.
Ganito. Alay ganito, tapos French fries, French fries. Ganito. Si Milot po yung tawa ng tawa. Kaya, yeah, di na naalis yung French fries, French fries.
Di, tapos nung tayo nagpunta sa Pailaw, Pailaw sa Nakar, di ba bumili ako ng french fries dun sa Burgeran, sa Infanta.
Ikaw lang yung tawa ng tawa.
Tapos habang nakamotor po kami ni Bal, alam mo yung inuunti-unti ko yung french fries.
Tapos nilipad.
Tapos nilipad ng hangin, nahulog dun sa kalsada.
Gusto pa pong balikan ni Milot.
<laughs>
Sabi ko, nagulong-gulungan na yan ng mga ano, kainin mo pa.
Nilipay ng hangin. Kinukutib-kutib ko pa naman, inuunti-unti ko yung pagkain. Tapos biglang nilipay ng...
Ba't may tape na sa gilid?
Ubusin mo na yun, dapo.
Nabasag po.
Ah.
Luka din po ni Talalay.
Pero hindi naman na damage yun yung...
Si Dapo naman po ay wala na pong pasok. Hani? Bakit half day lang kayo?
Ano po sumakit po yung ngipin ko kanina. Ay, nag-excuse po ako.
Ah, all day pala pasok nyo?
Hanggang 2:30 po.
Ba't dito? Ah?
Hanggang 2:30.
Ah, dito half day half day naman pasok ng mga bata dito.
Oh, whole day.
All day? Ba't sa ano? Sila Maloy?
Ang siyempre, tinay daycare pa.
Ah, elementary.
Kinder.
Doon all day.
Sinakim dati senior high half day. Gawa ng maraming estudyante.
Pero maaga pumapasok, no? Alas 6 pa lang nandun na sa school. Mas maganda na yung ganun.
Para sa hapon.
<laughs> Hapon na tulog. <laughs> Sa amin, oh, nakakaantok na part pag nasa eskwela ka, mga bandang alauna, alas 2. Oh, nakakaantok. At mga busog. Pagkatapos magtanghalian.
Wow, may pasalubong pala ang lolo.
Yay! May apple. Bigyan mo kay mama.
Oh, mabigat yata.
Kaya niya yan.
Wow, may apple. <laughs> Ano sabihin mo sa lolo? Apple.
Wow! Dami naman ng pasalubong!
Kasi naisip maghahawak.
May up!
Apple. Laki ng apple ni Teo. Big, big, big. Aba.
Apple! Very good.
Yan naman ang snacks ni Teo. Pagbabalat natin si Teo.
Wow! Hugasan muna natin. Ayan po, at ngayon ay nandito pa ako kila Dudut. Tao po! Ngek, wala yatang tao. Po yatang tao dito. Sisilipin ko nga yung sinasabi ng Tito Edgar na ano, saging. Ito ba yun? Ito po yata ang tinutukoy ng Tito Edgar. Ah. Ito po siguro yung pinapatiba ng Tito. Kinakain na ng ano, ng ibon.
Ito po pala yung mga natiba kong saging. Halos kinain na po pala lahat ng ano, halos kinain na po pala lahat ng ibon. Kaya pala sabi po ng Tito Edgar ay puntahan mo na agad yun at mauubos na ng ibon. Ilan na lang po ito. Pero ito po ay maano pa rin po. Madami din. Isang meriendahan po ito. Ang dami. At ito po yung aking natiba po kila Tito Edgar. Ayan po, madami rin ho. Isang lagaan ho. At gising na rin po yung batang makulit. Nakatitig sa saging. Hello! How are you? Ay, muta pa ikaw. <laughs> Ayan po, ate-hatid ko lang po si Dapo sa kanila. May pinaayos lang po sa akin si Dapo. At naihatid ko na si Dapo. Hello.
Ingat po.
Sige po. <laughs>